Yes, hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Today is January sixth, twenty twenty-five. At uh, na-take up natin kanina kung paano siya, paano niyang kinuwento itong si Congressman Erwin Tulfo, di ba? Ang kanyang mga naging karanasan sa U S. Okay ba ang aking audio, mga ka-clear? At aking mga M I Bs? Yung, yung kanina natin, marami pa pala siyang sinabi na gina-justify niya yung naging buhay niya. Okay? Gina-justify niya yung naging buhay niya sa U S na para bang ang may kasalanan ngayon, mga ka-clear, yung mga vlogger at yung mga di umanong basher na sinisiraan lang siya sa issue na ito dahil nagna-number one siya sa survey sa pagka-senador. Okay, so una-una, para isipin mo na siraan ka lang, na nagna-number one ka, uh, hindi yun paninira. Diba mga ka-clear? Hindi yun paninira. Talagang uh, inaaral namin. Eh, di ba pagka kami ay boboto ng isang kandidato, dapat aralin namin ang pagkatao niya. Di ba? Katulad niya, di ba naiboto si Alice Guo, Chinese pala? Oh. Tama bang hindi bosisiin yun? Kasi na, nagna-number, at the time, nag-number one siya sa Bamban Tarlac. Oh. So, ibig sabihin, kahit Chinese, dahil nagna-number one sa survey, dapat huwag questionin ang kanyang citizenship. Diba? Um, hindi ko alam kung sino ang gumawa ng script na ito ni Representative Erwin Tulfo, pero para siyang blunder. Ah? Nag, gusto niyang mag-expose ang sarili niya, talaga na-expose siya. Di ba? Na-expose siya kasi mas lalong lumala yung lumalabas na kwento. So, ang gusto niyang gawin dito sa kanyang admissions kanina, eh gawin tayong G A G O. Di ba? Yung mga nakikinig sa kanya, dapat maantig ang damdamin. Di ba? Dahil pinaglalaban niya ang concerns ng mga nag-T N T.
Christian, wala nakalagay reporter.
Oh. Oh. So anong in-applyan mo?
Eh, wa- wa- wala.
Wala. Okay.
Eh, hindi ka, wala kang skill eh.
Okay.
Eh, yung skill ko lang magsulat eh.
Oo.
So sabi ko, wala, wala mangyayari. Pro problema. O, tapos yung binubungangaan ka ng kapitbahay mo dahil yung utang, ang haba na.
Oh. Oh, utang. Oo.
Oy, tres mil na ito ah.
Oo.
Hindi naman na May puhunan ako rito, Erwin.
Hmm.
Sabi, wala kang magagawa.
Hmm.
So, ang ginawa ko ho, kinausap ko ho yung tiyuhin-tiyahin ko sa Amerika. Sabi ko, kapatid ng tatay ko.
Ah, okey. Mm, mm.
Sabi ko, ante, baka pwedeng uh, uh, makapunta ako sa Amerika. O sige, punta ka rito. Sabi nga nun. Basta hindi ka mamili. Sabi ko, hindi, ante, pwede mo ba ako mapetisyon? Ay, sabi niya, iho, matagal yan.
Matagal, oo, 'pag pamangkin, oo.
Eh, uh, pamangkin.
Hmm.
Ay, nandoon na rin isang kuya ko, si Joseph.
Okey, oo.
Dahil nakapangasawa ng uh, Amerikano.
Kay kapatid matagal din, eh, oo.
Matagal din.
Oo, sampung taon 'yan mahigit, oo.
Eh, kung inantay ko yun, eh baka ngayon pala ako paalis.
Oh. Oh, 'yun na nga.
Kung inantay ko yung petisyon ng tiyahin ko noong nineteen eighty-five, eh baka ngayon pala ako paalis, ngayon pala ako mag-abroad.
Oo. Oo. Ay, totoo 'yan.
Hmm.
Kasi may kaibigan may mga kaibigan ako twenty-five years bago napetisyonan.
Oh, kita mo? Oh. Oh.
Kapatid, ah, sa Amerika, okey.
Kaya nga, o di, pagpatuloy ko yung istorya, di ganito nga nangyari.
Okey, ah, pagkatapos nun? Okey. Oh.
So, uh, pumunta ako sa U S Embassy.
Okey.
Nag-apply ako as turista, tourist visa.
Okey, aha.
Ito na po yung kwento, makinig ko kayo ha, yung mga vlogger, yung mga kung ano-ano mga basher at uh, nagtotroll.
Oo. Hmm. Hmm.
Umalis po ako ng Pilipinas para mag-T N T po ako sa Amerika, tago ng tago.
Aha, oo.
Hmm. Ibig sabihin, undocumented po ako.
Mhm.
Undocumented alien, undocumented O C W. Kaya nga minsan bay, yung mga O F W na nahuhuli dyan sa immigration, mm.
Hmm.
hindi pinapayagan ng immigration lumabas dahil alam na mag-T N T sila.
Hmm.
Naawa ako doon, bay Aljo.
Mm, mm, mm.
I mean, na, naramdaman ko rin kasi yun eh.
Mm.
Napupunta lang sila sa abroad. Siyempre, ayaw ng gobyerno natin sila mapahamak. Pero sila, gusto nila mag-abroad para makapagtrabaho. Yung mga yan ang mga pinapauwi, hinaharang sa immigration. Ang plano lang ho niyan ay makatulong sa pamilya.
Oo.
Hindi naman magwawalang hiyayan dyan
Hmm.
sa ibang bansa. Pupunta ho sila doon para kumita, may padala sa kanilang pamilya.
Tama.
Ganon din po yung thinking ko nung ako ho'y umalis noong nineteen eighty-six dito sa Pilipinas, nag-T N T po ako roon.
eighty-six, mm.
Okay. Yun ho yung umpisa ng kwento na yan.
At yun daw ay para sa pamilya. Wala naman daw balak gumawa ng mali. The mere fact na pagtuntong mo lang dyan bilang turista at ikaw ay nagpanggap, no, na Amerikano para makapagtrabaho at naging T N T, nag-T N T ka na nga, dun pa lang maling-mali na. Hindi mo pwedeng i-justify yan dahil sa pamilya mo. You can do it legally. So, di ba mga ka-clear, ibig sabihin nito, lahat ng mali, basta struggling ka, you wanted to survive, whatever ta-, whatever it takes, kahit anong gawin mo para sa pamilya, approve na Senator, uh, Representative Erwin Tulfo. Tandaan natin mga ka-clear, umamin siyang T N T siya. Hindi lang siya ang umamin na T N T, pati si Senator Raffy Tulfo sa isang interview niya kay Miss Karen Davila, nag-T N T rin siya. Oh. Sabay ba kayong nag-T N T?
Diba? Kasi parang nauna, eh, nineteen eighty-six ka dumating sa, sa U S eh. Si Senator Raffy Tulfo pa-, parang nineteen eighty-four. Parang ganon. So, nagpang-abot ba kayo? ten years ka. Diba? So, nineteen eighty-six ka, okay. Ah, uh, nagpang-abot ba kayo sa Pilipinas, ay sa, sa U S? At ano ang alam niya sa mga ginawa mo sa U S? Okay? Maliwanag, mga kaklear, maliwanag pa sa sikat ng araw, inamin niya na diyan na sa kanyang salita, nag-T N T siya. For ten years. Ah, okay ah, for ten years ah. Wala siyang binanggit na anumang pag-apply for dual citizenship. Kasi maraming nagta- nagtatanong mga kaklear eh. Pag makikita mo sa message, yung mga team replay, attorney, baka nag-file ng dual citizenship. Very clear, mga kak- doon sa magti-team replay, never niyang binanggit na nag-apply siya for dual citizenship. Ang inamin niya lang dito sa kanyang programang Punto Asintado, nag-T N T siya. And that's for ten years. Pero, bakit ba natin sinasabing para tayong G A G O nito? Kasi sali-saliwa na ang kwento ni Representative, ang kapita-pitaga ng the Honorable Representative Erwin Tulfo. Okay? Sa isang news, mga kakli, pinakita ko na to sa inyo kanina.
Right now, sir, what is your citizenship, sir, right now?
It's a Filipino.
Filipino. Sir, kailan kayo naging American citizen, sir?
Yeah, um, back in uh, eighty-six or eighty, eighty, eighty-eight, I'm, I'm not sure.
eighty-six. Until when, sir?
Until I renounce it, I think.
Etong twenty twenty-two lang, sir.
Sir, pero ah, somehow, convenient.
Okay. Na nineteen eighty-six, di ba? nineteen eighty-six siya dumating sa Pinas, ah, sa, sa U S. nineteen eighty-six siya dumating sa U S. Sa isang interview din, nineteen eighty-eight siya nagkaroon ng U S citizenship. Hmm. Paano mo munang nagawa na maging U S citizen ka noong nineteen eighty-eight?
Hindi niya yun sinagot, mga ka-clear. Hindi niya yun sinagot. Ang pinuntahan niyang issue, ah, ang pinuntahan niyang issue, yung makakaawa, pangmasa, pang, pang makahir-, mahi-, makamahirap. Di ba? Tapos yung ibang tao na hindi alam pa-, pa-, paano, di ba, papaano bubusisiin yung mga sinabi ni Representative Erwin Tulfo. Oo, oo yan. Maaawa. Kasi nag-T N T siya for the family. Di ba? For the family. Okay, pakinggan natin na yung mga, yung karuktong na interview na to. Share lang natin.
Na, meron na po marami ng bansa na pagpipilian, hindi lang Amerika. Meron pupunta ng Dubai, pupunta ng Thailand, ng Singapore, ng Hong Kong.
Hmm.
Tapos hinaharang dyan sa immigration. Pag uh, tingin ng immigration officer, dududa sila na magta-T N T lang.
O, bakit nga ba dapat harangin? Kung magti-T N T lang or magiging biktima ng human trafficking. Diba? May reason for that. May reason para sa batas. Pero syempre ayaw natin mga kaklear ng abuso ha sa mga immigration officers. Okay? Na hindi nakakasakay ang ibang mga, ah, kababayan natin because ang tingin nila, eh magti-T N T lang. When in fact, wala namang basis. Diba? Parang tingin lang, sa itsura lang. Huwag naman ganun. Pero there's a reason for that. Diba? At ikaw mambabatas ka na nga eh. Na-aksidenteng naging mambabatas ka eh. Diba? You should know the reasons for the, um, implementation of the laws. Na yun ang wala sa'yo dahil hindi mo rin naman inintindi yung batas sa U S. Wa ka pake. So bakit? Dahil ginagawa mo ito para ibuhay sa pamilya mo. So you didn't care if you violated any law in the U S. Diba? Yun yung katwiran niya eh. Mm.
O, eh, hindi ko, minsan hindi ko nasisisi yun, Bay Aljo eh.
Mhm.
Pumupunta lang yung mga yon para kumita, maghanap buhay, hindi yung magwawalang sa bansa
Mga ka-clear, the mere fact na gumawa ka na ng mali, ng hindi ayon sa batas ng isang bansa, pagwawalang H na yon. Diba? Anong mindset meron si Representative Erwin Tulfo para i-justify niya ang mga maling, ah, aksyon?
Di ba? Kasi kung lahat ng katwiran natin is para may mapakain sa pamilya, so i-justify mo na lahat yung nagnanakaw. Eh, gutom yung pamilya eh, kaya nakakuha ng ganyan eh. So, yun yung, yun yung mindset niya. Kahit anong gawin, para sa ikap, ikakasupport, pagpagbibigay suporta sa pamilya. Kahit na ito ay labag sa batas, eh ayos lang sa'yo. Kaya pala. Kaya ba dumami ang iyong nakarelasyon? Kasi wala kang pakundangan, kasi binata ka at the time. Di ko alam kung nung may asawa ka, meron ka pang iba, di, wala tayo, wala tayo sa radar nun. Hindi, hindi natin nabasa yun sa radar natin. But still, he admitted ten children with four different women. Hindi ba yun issue? Although hindi ito pat-, patu-, patungkol dito ah, sa pagiging yung, yung U S citizenship niya. Pero kung i-, i-correlate mo, di ba? Kahit anong gawin mo, di ba? Parang kahit anong gawin mo para sa pamilya, do it. Di ba? Inamin mo dyan. Kanina mga kakli, no? Hindi ko na i-ano, masyado mahaba. Inamin niya. Sabi niya na siya ay bumili ng passport. Ah, sorry, sorry. Oo, bumili ng birth certificate. Marami daw nabibilhan dyan. Ala recto ang dating. Sec-, social security card. Diba? Ang tanong natin, nabili ito ng legal?
Ngayon ba, pag T N T ka, abay, gagawa ka lang lahat ng diskarte.
Mm. Paraan.
Gagawa ka lang lahat ng paraan para matakatang, matanggap ka sa trabaho.
Tama.
Hahandan dyan yung hahanapan ka ng employer. Do you have a social security? Do you have a driver license?
Oh, lahat. Oo.
Eh pag wala ka no, paano? Usong-uso po doon at marami po kami noong nineteen eighty-six na T N T po roon.
Dideport.
May mga mabibilhan po ng gano'n ng mga uh, driver license, social security, birth certificate.
Oho.
Doon ho, pwede kayong uh, dyan sa, sa downtown San Francisco, sa L A, meron mga ganon by Aljo.
Mm. Aha.
So, gagawin mo lahat ng diskarte by Aljo para makakuha ng trabaho.
Mm. Okay.
O, eto ngayon. So, ang uh, una kong trabaho, sabi ka ng tiyahin ko, basta wag ka lang mamili.
Mm.
Eh, hindi ka naman pwedeng, mag, gusto ko mag-reporter.
Mm.
Isa ng local experience mo. Ito, lahat po ng mga nasa Amerika ngayon, yung mga nakapunta doon, hahanapan ka ng employer ng local experience.
Mm. Ah, okay.
Eh, anong experience mo na local as reporter? Eh, dito ako nag-reporter sa dyaryo.
Mm.
So, wala. Eh, hindi ka naman pwede mamili ng trabaho.
Mm.
So, ang una ko pinasukan ng trabaho by Aljo para mapadalahan ko ng pag, pag, pagkain yung mga anak ko, yung uh, nanay ng anak ko, babayaran ko yung utang ko.
Mm.
Una kong trabaho ay yung mangalap ng mga shopping cart.
Oo, may, may ano yan, ha? May pera yan. Oo.
Hindi, shopping cart.
Oh, yun na nga.
Yung mga nasa parking lot, yung mga nasa kalsada, itutulak kayo pabalik doon sa supermarket.
Oo. So, okay.
May bayad yun.
Mm.
Yun ang trabaho ko, alas otso hanggang alas kwatro ng hapon every day.
Magkano makita nun? Ma- Medyo okay na rin.
Dahil, uh, dahil uh, T N T ka, ang uh, basic
Kasi mga ka-clear ganito, di ba? Kung peke yan, sabi niya rin dito sa video na yan, malalaman ng opisyal. Okay? So, taliwas na naman ito sa kwento niya. Bakit? Dito sa kwento niya, kung babalikan natin to sa punto asintado, ang sabi niya, marami nabibilhan, marami kami doon, marami bumibili ng birth certificate, so social security card, driver's license. Okay? So, sabi niya din sa kwento na to, kaya siya palipat-lipat ng trabaho dahil kapag ka natitimbrehan na sila na mayroong immigration na papasok, lilipat na sila. Kasi madali nilang matrace kung fake ang mga dokumento. Okay? So, oh. So, dun tayo ha. Kung ipa-follow ko yung word na yon, yung admissions na yon, okay, kung ipa-follow ko yon, yung hawak mo mga dokumento, fake. Diba? Kaya ka palipat-lipat. Kaya ang sabi mo sa sarili mo, T N T ka. And you're proud of that. Undocumented ka, diba? Sabi mo. Okay. Now, kung undocumented ka, fake ang social security card mo or I D mo, bakit hindi ito na-trace? Bakit yung social security card mo na pinapasurrender sa'yo, lumalabas valid? Diba? Valid eh. Tapos ito pa, sabi mo ten years ka lang sa U S. Ha? ten years ka lang sa U S, bumalik ka na ng Pinas. Ang tanong, totoo ba? Diba? Kung nineteen eighty, uh, eighty-eight ka naging U S citizen, wait, nineteen eighty-six ka dumating, sa ten years, sa nineteen ninety-six, bumalik ka na ng Pinas. Ah, nineteen ninety-six ha? Tanong, ito dapat ang sinasagot mo. Kung nineteen ninety-six tapos ka na ten years ka nagtrabaho, T N T ka, bakit nung nineteen ninety-one, nag-apply ka ng U S passport? According sa records, i-deny mo yan. I-deny mo yan kasi T N T ka lang. So, paano ka nakapag-apply ng passport? Sinong gumawa ng birth certificate mo? Di ba? Oh. Unang tanong yan, di ba? nineteen ninety-one.
Okay? Pwede ka kasi ma-issuehan ng passport din kasi sabi mo sa isang interview, nineteen eighty-eight, naging U S citizen ka. Okay? So, bakit nag, hindi nagmamatch yung mga sinasabi mo ngayon? Dahil sabi mo, nineteen eighty-six, pumunta ka dyan, wala kang kapera-pera, kaya ka pumunta kay auntie, magtrabaho ka kahit na ano, binanggit mo lahat yung lahat ng trabaho mo dyan, at ikaw ay nanatiling T N T. Pero bakit ka mananatiling T N T kung ikaw ay U S citizen na noong nineteen eighty-eight?